Bago at modernong gusali para sa AFP Visayas Command, binuksan na. Pa-like and share po ng video, at pa-subscribe sa channel. Binuksan na kamakailan lang ang bago at modernong gusali na magsisilbing punong tanggapan ng Visayas Command o VISCOM ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas o Armed Forces of the Philippines sa loob ng Camp Lapu Lapu sa Cebu City. Ang bagong gusali ay isa sa mga bunga ng pinagsamang proyekto ng Kagawaran ng Tanggulang Pambansa o Department of National Defense at ng Kagawaran ng mga Pagawain at Lansangang Bayan o Department of Public Works and Highways. Ang proyekto ay nagnangalang Tatag ng Imprastraktura para sa Kapayapaan at Seguridad o TIKAS at tinatag sa ilalim ng administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Inumpisahan ito noong Abril taong 2020 at nagkakahalaga ng Php 111 milyon o Usd 2.22 milyong kung gagamitin ang palitan na 50 piso sa isang dolyar. Kasabay ding binuksan sa naturang lugar ang isang Bachelor Officers Quarters o BOQ na nagkakahalaga ng Php 103 milyon o Usd 2 milyon. Salamat sa inyong pagnood ng video. Iniimbitahan ko kayo muli na i-like and share ito, at mag-subscribe sa channel.